Kamakailan, inihayag ng Philippine Navy na ang muling paggamit at pagdevelop sa Grande Island at Chiquita Island sa Subic Bay ay makatutulong ng malaki sa pagpapalakas ng ating depensa sa West Philippine Sea. Sa kasaysayan, ang Subic Bay ay dating pangunahing base militar ng mga Amerikano. Ngunit matapos itong maibalik sa Pilipinas, nagbago ang gamit ng lugar. Naging bahagi ito ng isang freeport zone para sa negosyo at turismo.
Naghahanda na ang Philippine Navy sa posibleng pag-okupa sa Grande at Chiquita Island sa Subic Bay, oras na ideklara ito ng pamahalaan bilang military reservation areas. Ayon sa Department of National Defense, strategic location at vantage point ang mga lugar dahil malinaw na makikita ang mga pangunahing ruta ng dagat sa West Philippine Sea. Kabilang na ang Bajo de Masinloc, Scarborough Shoal. Ayon naman kay Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, makakatulong din kung magkakaroon ng military reservation camps sa mga nasabing isla para maprotektahan ang mga operasyon ng Subic Special Economic and Freeport Zone.
The natural layout of Subic Bay provides safe harbors for our ships. The aircraft, we have a runway is already existing, hence the need to be able to have a military presence, a foothold in the Subic area.
Ngayon, sa harap ng patuloy na panggigipit ng China sa ating mga karagatan at sa mga mangingisdang Pilipino, muling nabibigyan ng pansin ang kahalagahan ng lokasyon ng Subic Bay, lalo na ang mga isla ng Grande at Chiquita bilang estratehikong bahagi ng ating pambansang depensa. Bakit ito mahalaga? Unang-una, ang Subic Bay ay natural deepwater harbor. Nangangahulugan na kaya nitong saluhin ang malalaking barko gaya ng frigates at amphibious vessels na magagamit para sa mabilisang deployment or emergency response sa West Philippine Sea. Pangalawa, ang Grande at Chiquita Islands ay matatagpuan sa labas lamang ng main bay entrance, kaya mainam itong vantage point para sa surveillance, monitoring at rapid reaction operations. Kung maitatayo rito ang mga modernong pasilidad gaya ng radar stations, communication hubs at naval outposts, mas mapapalakas natin ang ating kakayahan na protektahan hindi lamang ang Subic at Luzon, kundi pati na rin ang ating soberanya sa West Philippine Sea. Sa aking pananaw, ang hakbang na ito ay hindi lamang makatuwiran kundi matagal na sanang dapat isinagawa. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyong Indo-Pacific at ng agresibong hakbang ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo, hindi na sapat ang diplomatic protest lamang. Kailangan nating ipakita na kaya nating ipagtanggol ang ating teritoryo sa pamamagitan ng matatag at matalinong pagpapalakas ng ating kakayahang militar. Hindi natin sinasabing nais natin ng gera, ngunit malinaw, ang kahinaan ay nag-uudyok sa pag-abuso. Kapag alam ng iba na hindi tayo handa, mas madali tayong aapihin.
Ngunit kapag nakikita nilang tayo ay maayos na nakaposisyon, may sapat na depensa at may kakayahang lumaban kung kinakailangan, sila mismo ang mag-iisip ng dalawang beses bago tayo bastusin. Gayunpaman, habang pinapalakas natin ang ating presensya militar, kailangan rin itong sabayan ng maingat na diplomasya. Hindi sapat na armas lamang ang sandigan natin. Dapat may malinaw tayong pulisya na nakabatay sa batas internasyonal at malinaw na intensyon na ang lahat ng hakbang natin ay para sa kapayapaan at karapatan. Mga kababayan, ang pagbuo muli ng depensang estratehiya sa Grande at Chiquita Island ay isang makabuluhang hakbang para sa kaligtasan at karangalan ng sambayanang Pilipino. Hindi ito laban ng iilang sundalo lamang. Ito ay laban para sa kinabukasan ng bawat Pilipinong umaasa sa ating karagatan para sa pagkain, kabuhayan at dangal. Sa bawat buhangin sa West Philippine Sea, nakaukit ang ating kasaysayan at karapatan. Ipaglaban natin ito, mahinahon, matalino at buong tapang.
Yes, the thrust right now of the Philippine Navy is to prepare for the eventual occupation or prep preparation of the land that will be awarded through a pres- presidential proclamation declaring uh, part of S B M A and Grande Island, Chiquita Island as military reservations.
Naghahanda na ang Philippine Navy sa posibleng pag-okupa sa Grande at Chiquita Island sa Subic Bay. Oras na ideklara ito ng pamahalaan na military reservation areas. Sabi ng Department of National Defense, isang strategic location at vantage point ang lugar na malinaw na makikita ang mga pangunahing ruta ng dagat sa West Philippine Sea, kabilang ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Makakatulong din kung magkakaroon ng military reservation upang maprotektahan ang mga operasyon sa Subic Special Economic and Freeport Zone.
The natural layout of Subic Bay provides safe harbors for our ships. The aircraft, we have a runway is already existing, hence the need to be able to have a military presence, a foothold in the Subic area.
Matatandaan noong March nineteen, nahuli ang anim na dayuhan at dalawang Pilipino sa Grande Island na sinasabing sangkot umano sa pang-eespiya at kidnapping na may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Nilinaw ng Philippine Navy na walang kinalaman ang pag-aresto sa mga dayuhan noong isang linggo sa Grande Island sa plano ng pamahalaan na gawing military reservation ang lugar.
The foreign nationals that were arrested on Grande Island were there before, even before the talks of having that as a naval reservation. Nauna sila doon.
Bago lumabas yung news na gagawing naval reservation ang part of eh, Subic Bay.
Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang Sandataang Lakas ng Pilipinas sa prestihiyosong Raisina Dialogue sa India nitong nakaraang linggo. Pinangunahan ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang pagdalo ng Pilipinas, kung saan nakibahagi ito sa mahahalagang diskusyon tungkol sa regional security at defense cooperation. Hinikayat din nito ang India at South Korea na sumama sa security group na Quad, isang informal multilateral partnership sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos, Australia at Japan.
During the event, he engaged in key discussions on regional security and proposed expanding the Quad. This security grouping to include India and South Korea to strengthen Indo-Pacific defense cooperation.
Inihayag din ni Brawner sa dialogue ang lumalagong ugnayan ng Pilipinas at India sa pamamagitan ng mga joint maritime exercise, defense acquisition at training exchanges. Sabi ng A F P, layo nitong palawigin pa ang pakikipag-alyansa sa mga bansa na may kahalintulad na pananaw upang mapanatili ang bukas at malayang Indo-Pacific region.
Overall thrust with all of this is, of course, mapalawig nga natin yung alliances na, na natin with like-minded nations and well-meaning nations. And so we're reaching out to the most uh, number of uh, nations that are willing to join us in this bandwagon towards one common goal, to maintain an open, uh, free and open Indo-Pacific.
Ang Raisina Dialogue ay isang taunang pagtitipon ng mga policymaker, opisyal ng militar at eksperto sa iba't ibang bansa na isinasagawa sa New Delhi, India.